Gaano ba kahalaga ang bawat isa sa atin? Mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Sa araw na ito, araw ng Myerkules, nasa ika-14 na araw na tayo sa buwan ng Agosto, 2024. Ang ating pagnilaylay sa pagbasa ay napakaganda. Sana magsikap tayo na maging mabunga ang mga ito. Sa araw na ito, ang ating pagbasa ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 15 hanggang 20. Ano ba ang sinasaad dito? Ang sinabi dito, pag ang iyong kapatid ay magkasala, puntahan mo at sabihan mo kung ano ang kanyang kakulangan, kung ano ang kanyang pagkakasala. Mga kapatid, napakaganda itong tingnan. Alam nyo, sa panahon ngayon, minsan mahirap sa isang tao ang pagtanggap ng kanyang kamalian. Lahat ay may dahilan. Na parang they want to justify yung mga mali na ginawa. Tingnan natin ng mabuti kung ano ang nakasalalay dito. Dito sinusukat yung ating kababaang loob, yung humility. Na sana magkaroon din tayo ng oras at panahon na makinig. Makinig sa ating kapwa. Na maging salamin sila sa ating pamamaraan ng pagsasabuhay, sa ating pagkatao. Dahil alam natin na sila ang ating kapwa, sila ang makakita kung paano natin isinasabuhay ang ating buhay. Kaya mga kapatid, kung mahalaga ang bawat isa sa atin, sana ipakita at ipadama natin ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng payo, pagpapahalaga at pagpapaalala sa mga kahinaan na nagawa. At tayo rin na may kababaang loob na makinig sa kung anuman ang pagtutuwid sa ating pag-uugali. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging mabuti. Magkaroon kami ng kababaang loob na tanggapin ang aming mga kahinaan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.